Sarap talaga niya. Tamang-tama lang yung timpla. Hindi ako mahilig sa Pancit Malabon dati. Pero napakain ako ng Dolora's Bunso na pancit palabok nila. Pag hindi ko naubos, tas nilalagay ko lang siya sa freezer. Pag ininit ko lang siya sa microwave. Feeling ko hindi siya madali masira para sa akin. Ah. Sarap.